Ako sige sa ano karon. Lo. Sir Ebs oh. Sir Ebs, Sir Ebs. Sir Ebs, Sir Ebs, maayong gabii na ako'y pangutana na pod.
Ana, balik pa ta.
Ay, kasuko kay para man gyapon ni sa katawan, Sir Ebs.
Ah, sige, sige.
Ang akong pangutana, Sir Ebs. Okay, ma-renew pa ba gyapon ang 10 years nga expire sa lisensya?
Ah, ana, sige. Kanang pangutana very dapat ato tubagon na kay sa una sa policy basta mo expire na nga more than 10 years ang lisensya, mobalik sa student permit sa una. Pero karon sa atong bagong balaod sa 1090, bahala ko nga expire na og 10 years ang lisensya. Basta makita pa sa atong system, pwede pagyapon niya ma-renew. Ang tawag na dormant license. Ang ilang pagkabuhaton, mo take lang sa exam, submit sa medical certificate, mo take sa exam, pagpasar niya sa examination, iya rin renew ang iyang lisensya. Muna tawag sa manang policy ngay karon sa mga dormant na lisensya nga ni-expire nga sobra na sa 2 ka tuig o even more than 10 years na wala na renew. Muna ang policy karon.
So, okay. Thank you, Sir Ebs. Salamat, salamat. Bye!